So bali to guys, may gagawin kaming adventure. Adventure to, no? Ah, yung aircon ng ano, fan blower niya, fan motor. Nasunog, nasunog yung ano, pero nabila na to ng bago. Na-check na namin to ng mga last week pa. So kakabit na lang namin yung bagong fan motor niya. So ito yung aircon niya pala guys, sa mga ano niya, aircon niya sa rear. Nasira yung blower niya, yung fan motor.
Sa ila ilalim.
So ito yung bago ipapalit. So yan, ito na yung bago guys. Pampalit na namin.
Ay, agad, may bago.
Hawak mo na po.
Sa taas para maganda yung view.
Sana yung ano po, mga screw nito.
No?
Screw dito.
Let's go.
Nakapat.
View.
Hindi yan, hindi dito mismo.
Wala mo siyang apat yan. Nandun yata sa...
Walang kasama to dyan, sir. Eh, alam ko may screw itong apat.
Saan yung yung maliliit?
Oh, hindi dito.
Saan nilagay niyo yung ano dito na yan?
Ay, doon yata sa ano? Sa, doon sa, sa, sa pula.
Ay, oo.
Saan natin?
May sila yan, oh.
So, kunin lang namin yung screw nito.
Ila, ila, ilalim.
So ito guys, naikabit na namin yung fan motor niya. Ito na yung bago. Balik, lagay na lang namin yung mga screw ng ano, bracket ng blower. Ito pa.
Ay, sabi niya.
Okay na. Okay na.
Sa yung luma niya, ingat mo muna ba? Iba yung sakit. Yung sakit nung nabili tsaka yung original. Ayan, kunin ko na lang yung sakit niya. Para ano. Iba, pag ano mga. Sir, paki-on nga yung ano niya, sir. Testing natin muna. Sir, paki-on mo yung ano, yung yung book kaya.
Hawak mo to. Para may testing natin.
Ayan guys, uh, gumana na yan. Hmm.
Baliktad yung ikot niya.
Baliktad. Baliktad rin natin. So ayan guys, okay na yan. Uh, baliktad lang kanina kasi inano ko yung color coding niya. So iba pala yung original niya. Positive yung itim. So ayan, okay na yung ano niya. Sige sir, pakipatay na po. So ayan, kabit na namin yan. So ayan, salpak na namin. Taas. Dali. So ayan. Isalpak na. Okay na dyan.
So ito na guys yung ano niya. Uh, okay na, na-fix na namin yung rear ng ano niya, uh, evaporator ng aircon. Bali, check na lang namin yung ano nito, yung pressure niya kung sakto pa ba. Pero ang ganda pa ng lamig niya. So pagkakulang ng konti, dadagdagan na lang din namin to para isang trabaho na lang. So yun, okay na yan. Kapix na yan. Ilan? sixty. Okay yan. Sige, tanggalin mo na. So, okay naman guys, sakto naman yung karga niya. Paghawak na po. Okay naman yung ano niya. Karga nito. So, ayan. Ba. Okay. So yan guys, okay na yan guys.